Hindi ko gusto ang mga Tulfo. Okay, i-define natin bakit hindi ko gusto ang mga Tulfo. Hindi ko gusto ang mga Tulfo dahil binobobo nila ang public conversation. They do not teach the public. They do not lift the consciousness of the public. Sila ay entertainer rather than thought leaders. Ano ano rin yan eh, ano rin yung mga Tulfo eh, yung mga ano rin, mga alipin rin ng views. 'Di ba? O kunwari doon sa mga show ni Raffy Tulfo,
Hindi ka nila salang pag hindi viral yung kwento mo.
oo, ganon. Even if it is something that would involve rights, mga ano, mga importanteng issue para sa mga individual at para sa iba pang mga individual din na not necessarily sila yung nagreklamo, ganon. Sa, sa akin kasi naiintindihan ko naman yung they want to earn eh. Kasi syempre, enterprise naman yun eh, nasa media sila, ganyan-ganyan. And you would really go for the monetization of your endeavor. So sa akin naman, naiintindihan ko naman yan. Eh, ako nga, kumikita rin ako sa YouTube eh, di ba? And lahat ng content creator na merong YouTube channel, merong Facebook and whatnot, you earn, ano, no, you, you, you get earnings from it. And for me, that's okay. Walang problema doon. Magkakaroon tayo ng problema if you are abusing your audience. Like for example, ako hindi talaga ako fan ng yung ano, yung super clout chase, yung gagawa ka ng controversial na title, tapos yung content mo hindi naman ganon. 'Di ba? Kasi for me that's dishonesty eh. So yun. Um, ngayon yung ibang mga content creator, like for example, itong si Raffy Tulfo, ang ang benta niya kasi sa sarili niya is that kaya kong solusyonan yung mga problema ninyo. Lumapit kayo sa akin, susolusyonan ko yung mga problema ninyo. To certain extent, nag-o-offer naman talaga siya ng solusyon. Bibigay siyang pera or whatever, nire-refer <laughs> niya yung mga ano. Pero it was really more of him being the center of the show and also, he is benefiting more, way more than what he is giving doon sa mga taong tinutulungan niya.
Correct. Tapos napapahiya pa yung, hindi lang yung tao ate, like the family itself.
Ganon. Mm-mm.
Kawawa.
Mm.
Tsaka if you request sa kanila na i-take down yung video, it would take you a lot of struggles.
Mm-mm, mm-mm.
Tsaka et- ito po para sa akin, Ate Joie, sige, wag na lang yung the money making aspect ng ginagawa nila. They are making themselves as the only solution by circumventing processes. They're not, yung sinabi mo po na they're not teaching people or educating them about the law. Kasi yun nga, I am the law na eh. Pag sinabi kong ganito, kakausapin ko si ganyan. Pag hindi ka sumunod sa akin, magkikita tayo. E- even to go as far as threatening heads of agencies.
Mm.
And people are buying it and forgetting na may proseso tayo.
Hmm.
And ngayon, marami pa ding bulag na Tulfonatics na kahit nasa posisyon na sila, and there are a lot of them ha, a senator and how many Tulfos are congressmen, but they're also law-breaking.
Hmm. Oo. Mm. Mm.
And aside from the law-breaking, eto talaga, bakit natahimik sila sa lotto at saka sa mga, tahimik sila sa mararaming issues, including the plunder that Romualdez is doing sa Congress.
Mm. Mm, mm.
Kapag napatunayan ninyo na Tulfo is really anti-corruption by speaking out against all of those funds, <laughs> siguro pag-iisipan ko siya. Pero hindi eh. Actually, sarado na ako against Tulfo. Kasi ang dami niya ng mga red flags.
Mm. Totoo.
'Di ba? Ang lalaki ng issues ngayon, wala tayong narinig about kay Raffy Tulfo.
Na Correct, oo. Tapos parang mine-maintain niya yung parang, oh, hardcore, ganyan-ganyan, justice, justice, 'pag ako ganyan, babanatan ko yan, ganyan. Pero wala pa naman talaga siyang binanatan na nabalian eh. 'Di ba?
Siya ang binanatan, ate.
P C S O! 'Di ba? P C S O, ano nangyari sa, nag-fold naman siya sa P C S O. 'Di ba?
Siya ang binanatan, ate.
Oo, siya yung binanatan.
Binanatan siya ng ano, nung rider. Ang pahiya siya doon.
Totoo. Sabi ni Casey, I agree dyan. Maraming mga buyers ng Bria Homes na lumapit sa Tulfo dahil mga nagreklamo kami sa na-scam na money sa amin, mga buyers, pero hindi man lang kami in-entertain ng Tulfo staff. Ayun. Baka kaibigan niya yung may-ari ng Bria Homes, yung developer. <laughs> Ayaw ni Marcoleta kay Raffy Tulfo dahil head siya ng Department of uh, uh, Committee on Energy siguro. But sobrang taas pa din ng kuryente, di niya mabanatan. True. True.
Isipin niyo po ang ginawa niya na ni P R R D. When he spoke against the, ano, the utility companies, these oligarchs, may nangyari, di ba? Yung tubig, umandar, yung kuryente na ipabalik, yung basura, ang daming nangyari.
Mm-hmm.
Now, Tulfo had that same, uh, public ano eh, power eh, perception pa nga eh, di ba? Pero ba't hindi niya nagagamit ngayon? <laughs> And, and i-multiply mo pa, may Ben Tulfo, may Erwin Tulfo, tatlo pa sila sa government ngayon.
Oo. Of varying levels of kayabangan, ano?
Ay, hindi lang.
<laughs>
Bakit naging
May asawa pa siya. May asawa siyang congressman. May anak siyang congressman.
Tatlo, tatlo, tat, oo, tatlo, tatlong Tulfo of varying levels ng kayabangan. Oh my God!
one point two million imported karne? Maingay ba si Tulfo o crickets ang naririnig ninyo? Yung ginto na binenta, yung gold reserves natin, ba crickets pa din ang naririnig natin?
Sabi niya, oh, lumapit din ako dyan about Meralco discrepancies ng pandemic pero di ako pinansin. Nag namimili talaga sila, no?
Yes, Mer uh, si, sabi ni Francesca, um, they probably have skeletons in their closet. Yes, of course, girl. Si ano pa lang, si yung Department of Tourism pa lang. Pinatanggal yun si ano, di ba, si Wanda Teo. Kaya galit na galit sila kay Digong.
Oo.
Ayan. Si Mon Tulfo naman is daig pa si Cristy Fermin. Ginawan pa ng intriga si Attorney Zuleika at V P. Oh, ang low, ano? Sobrang low. Kadiri. So, yun. So, yun, yun yung problem ko sa mga Tulfo. Yun yung problem ko. Number one, binobobo nila ang public. They do not lift the, ano, the public discourse in a more intelligent level.
Ma'am Joey.
Pangalawa, ine-exploit nila yung eighty-one collective I Q ng mga Pilipino and um, profiting from it. Uh, ginawa nilang negosyo yung katangahan ng mga Pilipino, ginawa nilang gatasan, ginawa nilang ano, content-content, gagawing viral, pagkatapos uh, kunwari tutulungan, yung yung ano, yung bida yung sarili, pero siya naman talaga yung mas higit na naki- nakinabang. Like for example, ako na-realize ko nung nag-YouTube ako, biruin mo kung kunwari meron siyang two million views dun sa video. Let's say one hour, two hours na show. two million views. Pagkatapos, yung pamilyang napahiya na doon, yung binigyan mo ng magkano? one hundred thousand. Magkano ba binibigay ni Raffy Tulfo?
Diyos po ate, twenty thousand lang. Tapos pinapa, pinapatulog sa Hotel Sogo pag
O, twenty thousand?
one K, pamasahe.
taga Manila.
Oo.
one K, pamasahe.
Tapos sila, sila naka Louis Vuitton, naka Gucci,
Mapapansin niyo yung mga videos nila. Laging may part one, part two, part three. So kapag yung hindi trending, yeah, pag hindi
hanggang part five.
Mm.
trending yung vid-, yung ano mo, issues mo, hindi ka <laughs> papansinin.
Oo. Correct.
I, I think, I believe kaya hinahati-hati yan because that's, you know, marketing strategy.
And to be honest, P J, wala naman akong problema doon na, sige, you find way on how
Walang problema.
Yeah, yeah. I mean, yeah, yeah.
you can, ano, oo, how you can maximize the monetization.
I agree with I, I agree with everything you said about Tulfo, Ma'am Joey.
The mon- oo. Mm-hmm.
To be honest with you.
Oo.
Pati ako mismo, ah, mismo talaga minsan nakakadiskora na yung pakinggan yung mga shows niya eh. Kasi I have um, watched yung mga issues na minsan hinihiya na nila yung tao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pagkatapos kung tutuusin, wala naman sila sa katwiran, wala sila sa hulog.
True, true, true. Ayun.
Alam mo yon? I, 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 I heard this, I mean, I watched this one episode na pinagagalitan niya yung isang isang anak. I mean, yung ang issue was the mother nagreklamo sa kanya kasi hindi raw sinusuportahan ng anak. Pero nung, kung pakikinggan mo yung issue, yung, yung paliwanag ng anak, nagsosupport siya.
Mm-hmm.
It so happen lang, inaabuso siya ng magulang. Yeah, oh, ah, alam mo yung parang hindi maganda doon, yung parang tipong hihiyain mo yung yung anak sa publiko by saying na hindi obligasyon mo yung mga magulang mo.
Oo.
To be honest, personally, I do not believe to that statement.
Mm-hmm.
Hindi tayo obligasyon ng mga ng, ng mga anak natin.
Mm.
Kung babalikan tayo ng mga anak natin dahil pinalaki natin sila ng maayos, magpasalamat tayo, pero we don't have the right to demand.
Mm, mm. Ang problem pa dyan, yung sa mga ganyang situation, yung nag-aano, yung sa mga personal family problem, ganyan-ganyan. O kung kunwari, kun- kunwari lang napag-ayos niya, ganyan.
Yeah.
Kaso napahiya, pinahiya niya na ng bonggang-bongga, pinahiya niya na, ganyan-ganyan.
Yeah. Correct. Pinahiya niyo during that episode, pinahiya niyo po talaga yung kwan eh, yung yung anak.
Oo. Oo. Eh after nung ano, after nung episode na yun, let's say nagkabati na silang magnanay or I mean they are okay already.
Alam mo 'yon?
However, their video, pati yung pahiyaan session would still be available and earning money.
It's forever.
May nangyari yan eh, kinwento ni Kuya Miko. May nangyari yan na ano eh, meron silang isang episode na yung bat, yung anak, parang pinagalitan ng pinagalitan ng bonggang-bongga ni Raffy Tulfo. Yung, yung inaaway yung parents, ganon. Inaaway yung parents ng bata. So ngayon yung bata, pinagalitan ng pinagalitan. Napahiya talaga yun, nabash talaga yung bata na yun dahil nga sa hindi maganda niyang pagtrato dun sa magulang niya. So napagalitan yung bata ng bonggang-bongga.
Yeah.
And then parang yung video na yun, matagal na matagal na yun. Parang mga early start pa lang ng program ni, ni Tulfo. Pagkatapos sabi gano'n ni, ni Kuya Miko, alam mo ba, Miss Joie, after three years, after four years, may time talaga na biglang magva-viral na naman siya. Tapos magiging example na naman, ah, ito ang ereheng bata, ganyan-ganyan.
Yeah.
So ngayon, ang nangyari, parang lumulutang na naman siya kapag kunwari napa-, mapapag-usapan yung batang bastos, lumalabas siya ng lumalabas.
Correct.
Eh, okay na sila ng parents niya. Magkabati na sila.
Correct.
Pagkatapos the video kept on earning, tapos siya, nagsis-, oo, nagsistay siya na, navivilify siya na ano siya, ganyan-ganyan.
Mare-refresh.
What are we going to do with that? And ang sa akin lang kasi, if ganito yan, kung kunwari ako si Erwin Tulfo, I'm going to do two things. Number one, um, okay, mapapahiya ka ha, pero kasi kumikita tayo dito eh. Ganito na lang gawin natin. Okay lang ba sa'yo na magka-persyento ka dito sa video na to? In perpetuity.
Correct. Correct.
Ganyan. So at least kahit pa paano, compensated siya doon sa pagkapahiya niya.
Yes.
Kasi naging villain siya doon sa video ni Tulfo eh, di ba?
That's very
Naging villain siya doon eh.
I agree, yeah.
Partihan tayo. Bigyan mo siya ng cut doon sa ano. Bigyan mo siya ng cut doon sa video. Yung total na kinita ng video, ibigay mo doon sa content mo.
Yes. Kahit may royalty man lang, di ba?
Oo, kasi story niya yun eh. Story niya yun eh. Ngayon, kung kunwari, sabi na, ay hindi, okay lang po. Kahit walang pera, tanggalin niyo na lang po yung video na yan. Kasi napapahiya na po ako, pati yung family ko. Then, ano no, the, the, the people na nag-join nung kanyang show should also have that option.
Actually, nangyari na yan na may isang ano, may isa silang episode na the family is already asking for him to shut down the uh, to shut down the video.
Mm. Remove the video.
O hindi niya ginawa talaga, te.
Mm. Mm.
Anyway, Ma'am Joey, ang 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 point ko lang kung bakit ko ni-raise yan,
Kasi ang dami ng views mo.
Mm.
kasi I find it very unfair sa mga, tsaka mali yung mali yung mga messages na pinalalabas mo sa sa madlang sa sa, sa Pilipinas, kumbaga pa. Like for instance, yung mga yung mga magulang na nagkakaroon ng ganong klaseng experience sa mga anak nila, hindi naman natin alam yung buong kwento ng pamilya eh. 'Di ba?
Mm.
Pagkatapos eh, parang magkakaroon ng lakas ng loob sa atin, sa madaling salita, nag nag um nag-i-implant ka ng idea na hindi naman supposed to be tama. Kasi ako, Ma'am Joe, may anak ako. I myself told my son, I told to my son na you, you I am not your obligation.
Mm.
Kung balikan mo ko pagdating ng panahon dahil na makikita ng maayos, salamat.
Mm.
Pero kung hindi, you, you are not obliged. And number two, may napanood po kasi ako dating parang short clip lang. Ang message was, I mean, the, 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 the topic was why Filipinos don't get rich.
Mm.
And it really struck me kasi totoo yung mga sinasabi nila na yung mga bata sa Pilipinas hindi pa nga talaga nakakalipad, marami ng pabigat.
Mm. Mm.
So paano sila makakalipad?
Mm.
'Di ba? So madaling tumulong pagka nakalipad ka na eh. But you have to take off muna.
Mm.
So as a parent, dapat intindihin natin yung mga anak natin. Hindi naman yung pagka-graduate nila magiging milyonaryo na agad eh. Ang daming ang graduate dyan na hindi nga, alam mo yon, hanggang ngayon wala pang success sa buhay eh.
Hmm.
Alam mo yon?
True.
Tapos iuobliga mo na.
Mm. Mm.
So you, they're actually sending the wrong message and wrong, wrong, kumbaga pa, wrong education dun sa mga.
May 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 mali dun sa values na ini-impart 'no?
Yes, that's very true.
Mm, mm.
Alam mo yon, para kaya lumalaki yung mga yung mga tao like masyado nang umaasa. I mean, it's been a Filipino culture na dapat natin binabago sa mga bagong generation.
Oo. Mm.
And bilang mga magulang, dapat tayong unang umiintindi. Kaya nawalan ako ng bilib dyan, going back kay Tulfo, I, I, I think everything is just a facade.
Hmm.
Alam mo yun, wala talaga yan silang, uh, wala talaga yan silang, kumbaga, patutoong malasakit sa bayan.
True.
Alam mo yun, walang totoong malasakit sa bayan. Lahat ng mga,
Ikinayaman nila whatever they are doing, ikinayaman nila yun. Hindi dahil sa mahal nila ang mga Pilipino, dahil it brings them money.
yes, that's true. That's true. Kaya nga yung, yan po yung, yung huling live mo, kaya sinasabi ko, you know what, dapat ang politician na pinipili natin, yung may totoong malasakit.
Mm. Mm.
Lahat ng mga ina, ina, mga ini-employ natin sa gobyerno, yung totoong may malasakit sa bayan.
Hmm. Ang dami rin talagang nagalit dito, eh. Remember yung kay Tulfo yung tas kinontento ng mga matatandang bardagulero, yung Pinahiyang pinahiya niya yung sundalo na, "Hey, ikaw nagtatago ka sa, pa- sa palda ng nanay mo, duwag ka," ganyan, ginanon-ganon niya. Kasi parang merong, merong babae na kinomplain yung sundalo na hindi siya pinakasalan.
Yeah, I watched that too. Yung sundalo.
Oh, ina, two weeks after, namatay sa operations.
Ala- Yeah. Tsaka sinagot siya nun, Ma'am Joey. Nung, nung tinawagan niya, sinagot siya. Ang sinabi, sir, hindi kita makakausap dahil papunta sila ng area kung saan nagbabakbakan. Tapos hinihiya niya pa on, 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 on live.
Mm-mm. Mm-mm.
Hinihiya niya pa.
Mm-mm.
Alam mo, sa totoo lang, alam mo yung parang nakaka, nakakadurog ng puso. Hihiyain mo yung tao na sa gitna ng gera para lang erase yung problema ng girlfriend niya na nagrereklamo.
Mm-mm. Oo.
Then later on, nabalitaan na matay daw yung, yung, yung sundalo na yon.
Oo, namatay yung sundalo na yun.
Serving the country.
Tapos yung the, the nerve of ano, no, Erwin Tulfo na magsabi na
Siya nag-sorry dun ah. Hindi siya nag-sorry.
oo. Hindi nag-sorry na yung real sorry, no?
Lately, Ma'am Joey, in fairness kay Ted Failon, parang mas, na, mas nagugustuhan ko pa si Ted Failon compared to Tulfo Brad.
Alam mo kung bakit? In-explain sa akin yun ni Tatay Amik. Sabi ni Tatay Amik, ano kasi nak, si Ted Failon, uh, ano yung block timer lang daw siya sa T V five.
Uh-huh.
So kaya yung T V five, walang ano sa kanya, walang editorial power sa kanya yung...
Okay.
So independent media talaga si Ted Failon.
Walang control.
Kaya, kaya he can afford to do something like that. With, yeah, which is good, no? Kaya sabi ko, ano, no?
Unlike during those times when he was in A B S.
Yes. Oo.
Okay.
Mm-mm.